Sinumite na ng PNP kay Pangulong Duterte ang listahan ng mga artistang sangkot umano sa droga. Kasabay nito, sinabi ni PNP Chief Ronald De La Rosa na bukas siyang pumasok sa politika para pagretiro niya sa 2018. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Aabot na raw sa dalawang pahina ang listahan ng PNP ng TV personalities na sangkot sa ilegal na droga. Ayon kay PNP Chief Ronald De La Rosa, naibigay na nila ang listahan sa Malacanang.
Ang basis nito, yung mga celebrities na nahuli natin, celebrity suppliers, nagbibinta siya doon. Kung sino yung pinagbibintahan niya, sino yung kanyang mga customer, nakuha natin yung mga pangalan doon at umabot sa 54. Yung sa amin lang yon. Si Presidente meron pa siyang hawak doon na iba. Pati host ng TV show, na hindi siya singer, hindi siya actor.
TV show.
Ipinaubaya na ng PNP sa Pangulo kung isasapubliko ang listahan. Sa huling tala, aabot na sa halos 33,000 anti-drug operations ang inilunsad ng PNP. Higit 1,700 ang napatay na drug suspects, 31,000 ang naaresto at higit 700,000 ang sumuko. Sa gitna ng kampanya kontra droga, hindi naman daw pinababayaan ng PNP ang pagresolba sa iba pang klase ng krimen. Lalo't sa paghina raw ng bentahan ng droga, posible raw na magpalit ng ibang iligal na pagkakakitaan ng mga kriminal.
Expected natin yan, the supply of shabu has gone down. So marami dito sa mga drug lords mawawala ng negosyo. And for sure, dahil they have the criminal mind and they have the history, they have the background, they have the capability, yung iba ito magsishift ito to other forms such as carnapping, kidnapping, and other forms of crimes na talagang malakas yung return of investment.
Nakatakdang magretiro si De La Rosa sa taong 2018 pero hindi pa siya tiyak kung ano ang gagawin pagkaretiro. Bukas daw siya sakaling payuhan siya ng Pangulo na pasukin ang politika at tumakbong senador sa 2019 midterm elections.
Politics is good kung ang gusto mo ay magserbisyo sa taong bayan. Politics is bad kung ang gusto mo ay mangwarta.
Biniro rin siya sa posibilidad ng pagtakbo niyang Pangulo. Ito ang sagot ni Bato.
Bato, ganun. <laughs> Ganun.
Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.